Na siya ring tahanan ng Ama. O Diyos, aming Ama, aming pinagmulan at aming patutunguhan, maikintal nawa ng larawan ng kamatayan na ang katawang lupa lamang ang namamatay. Ngunit ang mas mahalagang buod ng pagkatao, ang lunduyan ng diwa at kaluluwa, na siyang bukal ng isip at pag-ibig, ay hindi mawawasak ng kamatayan, kundi nagbabagong buhay at anyo lamang. Kaya ngayon, Panginoon, manalig nawa kami na ang aming minamahal na si Nanay Carmen ay tunay na lumipat lamang sa mas magandang daigdig. Sa sandaling ito, nananatili siyang buhay, punong-puno ng pagmamahal para sa amin, at naghihintay na muli kaming makapiling. Paalam, mahal naming Nanay Carmen. Ipanalangin mo kami, gaya ng ginagawa namin para sa iyo, hanggang sa magkasama tayong muli sa iisang tahanan, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo po ang lahat. At ngayon po, kung mayroon po sa members ng immediate family ang gusto pong magsalita, magpasalamat sa mga taong tumulong po sa kanila, maaari na po silang pumunta dito sa harapan.
Thanks. Thanks.